Kapag nakakita tayo ng mga sign markers ng Yamashita Treasure, dapat ba nating sundan ito kaagad sa ilalim? Yan po ang ating pag-uusapan ngayong topic.
Welcome, treasure hunters all over the Philippines. Welcome to my channel. Naniniwala ba kayo sa kasabihang ang naghahanap ay makakatagpo?
Magandang araw po sa kanilang lahat. Welcome back again sa aking channel, mga ka-Treasure Hunter Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong napakagandang topic nga na ibabahagi sa inyo sa araw po na ito tungkol nga po sa Yamashita Treasure Hunting, at ang ating pinaka-topic na pag-uusapan ngayon ay tungkol po dito sa mga sign markers ng Yamashita Treasure Hunter na kapag nakita natin ito ay dapat na ba nating sundan ito kaagad sa ilalim? At kapag nakita natin ito sa itaas, nandyan na ba kaagad ang Yamashita Treasure sa ilalim nito? Yan po ang ating pinaka-pag-uusapan ngayon. Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga tagapanood, taga-subaybay, mga subscribers, haters, bashers. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong mga videos. At sa lahat po na hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga i-upload kong videos, no? At para suporta po sa aking channel. So patuloy po tayo sa pagbabahagi po ng kaunting kaalaman tungkol po sa mga sikreto ng mga Japanese Imperial Army na kung saan itinago po ang mga kayamanan sa kabundukan po ng Pilipinas. At ito nga ang ating ibabahagi sa inyo ay napakahalaga pong topic sapagkat ito po ay posibleng magbigay sa atin ng idea, susi para po matuklasan natin ang mga sikreto na itinago ng mga Hapon. Ito po ay ang mga ginto, iba't ibang klaseng kayamanan na kanila pong ibinaon sa iba't ibang lugar po sa kabundukan ng Pilipinas, no? So ang atin pong topic na ibabahagi nga sa inyo ngayon ay tungkol po dito sa mga sign markers na ginawa po ng mga Japanese Imperial Army bilang palatandaan po sa kanilang mga kayamanang naibaon. At kabilang po dito ang mga squares, triangles, heart shapes, pagong o kung ano-ano pa mang mga hayop na ginawa ng mga Japanese Imperial Army na mga bato, inukit sa bato, inukit sa punong kahoy, mga punong kahoy na mga marka na itinanim, naka-triangle, naka-squares, nakalinya na tatlo o nakalinya na marami. Yan po ay mga palatandaan ng kayamanan ng mga Japanese Imperial Army na kung saan naitago sa kabundukan ng Pilipinas.
So ang ating ng pinaka tumbok na topic na pag-uusapan ngayon ay ito pong mga sign markers ng Yamashita Treasure. Napakarami po sa ating mga kababayang Yamashita Treasure Hunter ang naghuhukay, no? Naghahanap ng mga sikreto sa ilalim ng lupa, mga ginto na kung saan naitago ng mga Japanese Imperial Army. At madalas ay nabubukya ang atin pong mga kababayang Yamashita Treasure Hunter at napagod sapagkat nagpupukus po ang ating mga kababayang treasure hunter sa mga sign markers na kanila pong makikita. Madalas kapag tayo po ay nakakita talaga ng mga markers, sign, no, na mga bato or mga punong kahoy na sadyang inilagay, itinanim yung mga punong kahoy na nakatriangular, mayroon ding nakalinya, mayroon din naman mga bato na nakalinya, mayroon nakatriangular, at may mga nakaukit na sign markers na tuldok na tatlo, triangles, squares, o hugis araw na mga disenyo, may mga characters pa na iba't ibang uri ng hayop. Ito pong mga bato na mga hugis puso, triangles na mga bato na kung saan sadyang ginawa ng mga kamay ng tao. At tayong mga tao, mga Yamashita Treasure Hunter, ay napapaisip kaagad, no? Napapatingin kaagad, naa-attract kaagad doon po sa ginawa ng mga Japanese Imperial Army. Nahata kaagad tayo, napapaisip tayo na bakit nailagay ito, bakit nagkaroon ng ganito, at alam natin, alam sa isip natin na mayroon talagang sikreto na naitago dito sapagkat hindi ito ilalagay kung walang itinagong sikretong kayamanan sa lugar. Sapagkat ito ay napakaganda, napakatalinghaga sa ating isipan at doon talaga kaagad tayo mapupukus, no? At alam ng mga Japanese Imperial Army na ang mga treasure hunter sa susunod na panahon, kapag dumating ang panahon na hahanapin ito, ay mapupukus talaga, doon talaga magpupukus sapagkat panghila, panghatak yun na doon sila dadalhin at doon sila papahukayin. Ang mga Japanese Imperial Army ay napakatalino. Alam nila na kapag ito ay hinahunting, ay lalagyan nila ito ng kaakit-akit, napakaganda, at susundan kaagad ng mga tao ito na kung saan nag-design sila ng pangpahirap, pangpaubos ng pera, at Pangpawalang gana, no? Pangpaubos ng lakas, no? Kumbaga, para ma-discourage ang mga hunter sa ilalim kapag nakita nila, kapag nahukay nila, hinukay nila ay wala silang matatagpuan, ay mawawala na sila ng gana at pag-asa at magsasabing hindi totoo, wala talagang kayamanan. Nakadesign, kumbaga, ang mga ginawa ng mga Japanese Imperial Army. Ang mga sign markers ay madalas pang-akit at sign, palatandaan lamang na mayroong itinatago na kayamanan sa lugar. Pero hindi nangangahulugang kapag nakita natin ito sa kanyang kinalalagyan ay nandyan sa ilalim ang Yamashita Treasure. Posibleng ang mga kayamanang itinago po ng mga Japanese Imperial Army ay naitago ng mas malayo, no, sa lugar or distansya sa mga sign markers kinaroroonan po ng mga palatandaan, sapagkat ang karamihan sa mga sign markers kagaya ng mga triangles nakalinya ay mga nagtuturo ng direksyon, no? Nagtuturo ng lokasyon kung nasaan ang itinatagong kayamanan. So nangangahulugang ito po ay isa lamang posibleng patibong, posibleng pangpahirap sa lugar na kinaroroonan po ng mga sign markers. Pero ang kayamanan ay nasa paligid lamang. Ito po ay nagsasabing mayroong itinago talaga sa lugar, mayroong siguradong kayamanan. Subalit, kailangan mo itong paghirapang hanapin sa paligid sapagkat ito po ay nailagay ng napakasikreto. Pag sinabing napakasikreto, ito po ay palaisipan, no? Hindi basta-bastang matutuklasan ng kahit sino man. Ito pong mga sign markers na madalas nating makikita sa lugar ay nagsasabi lamang na mayroong sikreto, mayroong kayamanan na ibinaon sa lugar. At ito po ay madalas, ito pong kinaroroonan ng mga marker signs kagaya ng mga triangular na bato, mga triangular na punong kahoy, mga kwadrado na mga bato, ay nagsasabi lamang na ito ay entrance, pintuan, no? Mayroong lagusan, mayroong itinagong kayamanan sa lugar kung saan po ito naroon. Subalit, Hindi po kaagad direkta sa ilalim, no? Kung saan naroon ang mga sign markers ay posibleng distansya pa ito talaga. Sapagkat napatunayan po ng ilan po sa ating mga kababayang Yamashita Treasure Hunter na nakarecover na malayo ang pinagtataguan ng kayamanan mula po sa mga sign markers na ito. Subalit kahit malayo sa mga sign markers ang Yamashita Treasure na sinasabi, may mga giveaway, no? May mga giveaway kung saan naroon po ang pintuan, naroon ang mga sign markers na palatandaan bilang pangpalito, no? At pang disguise, no? Tricks na kapag nakuha ito, kapag nadiskubre ito ay magsasabi yung ating mga kababayang wala na sapagkat nakuha na. Pain. Pinapainan nila ito. Subalit ito pong mga pain na ito ay madalas na nadidiskubre ng atin pong mga ka-treasure hunter na hindi pansinin, nakabalot sa bato. Kung yung bato na makikita natin ay winalang bahala natin, winalang saysay natin sapagkat pagtingin natin bato, nandoon pala nakabalot ang mga giveaway sa loob mismo ng mga bato. Yan po ay marami nang nakakuha sa ating mga kababayan na nasa loob ng bato ibinalot ang mga giveaway, no? Masasabi nating regalo sa Yamashita Treasure Hunting, sa Yamashita Treasure. So, ang load talaga, ang kinaroroonan talaga ng lokasyon ng pinaka Yamashita Treasure, pinaka main deposit ay medyo malayo sa mga sign markers sapagkat dinisenyo po ito ng mga Hapon para po hindi basta-bastang matutuklasan. Hidden Yamashita Treasure. Pag sinabing hidden, ito po ay hindi inilalagay talaga sa mga sign markers, malapit sa sign markers, sapagkat kung ito po ay ilagay ng mga Japanese Imperial Army sa mga sign markers ay napakadali po itong makuha ng mga treasure hunter. Kahit naman siguro tayo, kapag tayo po ay nag-iisip at mayroon tayong itinatago, ay kailangan po natin itong itago medyo distansya sa mga inilagay nating palatandaan, sapagkat kung ito po ay ilagay natin mismong malapit sa may mga palatandaan ay napakadali po itong matatagpuan at madali po itong makukuha ng mga naghahanap.
So, kalimitan, no? Saang lugar? Ito po ang katanungan. Saang lugar kalimitan nilalagay ang Yamashita Treasure? Distansya mula po sa mga sign markers. So may mga nakadiskubre na ang distansya ay 50 meters, no? Mayroon naman 100 meters mula po sa Yamashita Treasure sign markers. Northeast yung iba, mayroon namang iba southeast, at mayroon namang iba na nasa alanganing lugar, no? Pag sinabing nasa alanganing lugar, ay nakalagay po ito sa slope, medyo bangin, no? Alanganin na lugar. At kapag nasa kalsada po ito, ay nasa mismong gilid ng kalsada na kapag tinibag natin ay magla-landslide ang kalsada, delikadong masira ang kalsada. Kaya always na nakalagay po sa mga lugar po na alanganin. Sa mga lugar po ng mga mismong dinadaluyan ng tubig sa ilalim o mismong pinupuntahan ng tubig sa alanganin, ay nilalagay po ng mga Japanese Imperial Army yung hindi halata, no? Hindi masyadong mahahalata at hindi masyadong pansinin. Mayroon namang iba na nakabalot mismo sa bato at dinadaluyan ng tubig. Mayroon namang iba na inilalagay sa malalaking bato na parang bahay, no? May space sa loob. Depende sa mga engineer ng mga Japanese Imperial Army, yung mga hindi masyadong mapagkamalan, hindi masyadong mahalata na paglagyan, ay yun po ang posibleng kinaroroonan ng mga Yamashita Treasure. At madalas nga ay nasa alanganing lugar ang kinaroroonan po ng kayamanan. Wala pong sign, no? Ang karamihan na pinaglalagyan ng Yamashita Treasure ay hindi mo mapagkamalang mayroong laman ito, hindi mo mapagdudahang may kayamanan ito sapagkat walang sign sa itaas. Kalimitan kasi na gumapang sila sa ilalim, nagtunnel sila sa ilalim, at nung sila ay nakapaglagay na ng treasure ay lumabas sila na tinakpan nila ito na walang bakas, no? At sa itaas wala ring palatandaan. Yan po ay nadiskubre ng ilan po sa ating mga kababayang nakatuklas, nakakuha ng Yamashita Treasure. So malinaw po na ang Mga sign markers palatandaan ay hindi nangangahulugang sa ilalim nito ay mayroong kayamanan, mayroong Yamashita Treasure. Bagkus, ito ay palatandaan lamang na mayroong itinagong kayamanan sa lugar. So sana po ay nakapag-ambag na naman ito ng kaalaman, kaunting idea sa atin pong mga kababayang Yamashita Treasure Hunter. At sa lahat po ng ating mga tagapanood na magagaling, paki-comments na lamang po ang inyo pong mga pananaw tungkol po dito sa atin pong topic na naibahagi sa inyo. Hanggang susunod, ito po ang inyong ka-Treasure Hunter, nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, tayo ay tiyak na makakahanap.